Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon ay live po tayo sa Barangay Caniogan para po sa OplanKaayusan nila Mayor Vico Sotto, Kong Roman at ni Vice Mayor Dodot Bautista.
Oo. Oo, first time ko makapasok dito eh.
Ay,
<laughs>
Naikot-ikot lang kami, sir.
Oh.
May pickleball sila. May pickleball court sila.
Ah, may net. Madali lang eh, no?
Di pa pala na turn over na Santa Lucia ito sa kanila.
Tawagan namin.
Ni Congressman Roman yung isang taga rito.
Manila Water. May kasama tayo Manila Water. Papunta siya. Papunta. Papuntahin natin para pasensya na, nambulabog kami.
Hindi, okay lang po.
Oo.
Good lang po, nakakavisit kayo.
Oo. Meralco, walang problema.
Wala naman po.
Ay, Gabi.
O pulis natin. Meron mga
Welcome po, sir. Welcome.
Sa pulis natin, may concern po tayo. Sayang, hindi, bira lang si COP ang kasama namin eh.
Okay naman po, okay naman. Very peaceful naman po dito.
Peaceful naman. Hello.
Problema nila, problema rin natin traffic. Kahit saan naman traffic.
Oo nga. Naiipit tayo, yan ang problema.
Na tayo ng flow ng galing sila.
Hindi tayo makalabas ng signal. Pero Meralco, Manila Water na lang, meron natin. Hindi pa, ano, in-applyan niyo na po ng individual.
Nag-apply po kami,
Ba't di
kasi sir, kakapit tayo sa barangay,
Tagal ba?
kasi dapat sir, 50 plus 1 based on the law, 50 plus 1 yung residents dapat.
Yung ba yan?
So,
Ah, na owned by the... So marami pa dito na
Binati mo.
pang may-ari. Talaga? Eh, oo nga, wala namang problema doon. Pero ibig sabihin, hindi pa natatransfer. Yung pati yung mga open spaces na
Andito
oh, saan?
yung papers din
Kaya mga kausap ni Mayor Vico Sotto yung mga taga rito.
Open spaces
No? Siguro pinag-uusapan nila yung mga problema nga dito na dapat ayusin.
sa LGU. Usually naman kasi
Actually, Mayor, yung
Ah, nasa LMRO na. Oh, sige, follow up na lang tayo. Pero basta naman, okay, nakausap niyo na siya.
Attorney Maluna. Yes, sir.
Ayun, basta nandun yun.
Through ano, sir? Marty. Marty Soto.
Ah, kaibigan nila, oo. Hindi ko kamag-anak nila, pero kaibigan.
<laughs>
<laughs> Pero kaibigan ko yun.
Kaibigan.
Mabait yun.
Taga dito kasi si Marty.
Tama, oo, tama, tama.
Marty Soto.
Oo. Right, tama, tama. Naalala ko. Yeah. So as long as, ano, nandun na siya. No, sigurado naman mapapabait.
Walang problema sa amin. Sa amin naman ang
Medyo marami lang siyang kapatid eh. Kasi dati may mga PWD na hindi na process.
Okay, usap na lang.
Ayun.
Oh, so ngayon sinisiguro na, oh, kasi tapos nung nag-transition, hindi naman nabigay sa amin yung
Isa kami doon, sir. <laughs> Na naipit. <laughs> Na ano. Di na-endorse na dito.
nawala.
Sir, if I may, yung pinaka-issue namin dito, sir, yung Santa Lucia.
Yes.
Medyo hindi na kami. Alam mo na, yung usual process.
Siguro kasi tapos na sila.
Yes. Kaya yung mga paperwork, yung mga ano, medyo hindi na kami na papansin daan.
Bali, kaibigan naman natin yun.
Kaibigan niyo, sir. <laughs> Kung may chance lang, sir.
Reach out tayo.
Vice, para maliwanag lang, kunyari, di ba Santa Lucia, pag na-donate sa inyo, paano yung back taxes? Yung existing taxes nila.
Ayun. Kasi kailangan ng tax clearance.
Pero kayo yung ano, di ba? At the end of the day, mapupunta din sa inyo yan, di ba? Yun yung issue eh.
Hindi sila nagbabayad ng Amerika. Nagbabayad naman siguro.
Nagbabayad ba? Ano? Oh, hindi. Yun talaga yung issue eh. Oo.
Willing kami, sir.
Oo. Oo.
Kayo ba dapat ang magbayad? Well, kausapin muna natin sila.
O Santa Lucia.
Kumbaga, bigyan natin ng chance.
Oo.
Yes, sir.
Baka masettle lang Santa Lucia.
Baka bigyan, bigyan natin ng chance.
Oo. Yun ang gawin natin. Oo.
Baka naman ano, sa dami rin ng ano nila, di ba? Baka natabunan na, hindi natin masabi.
Yeah. Hindi Tingnan natin. Baka naman pwede mag-ano.
Benefit of the doubt na lang din sa kanila.
Oo. Importante lang naman kasi willing lahat eh.
Oo.
Pero may mga ano lang talaga eh. May mga balakid along the way <laughs> yung taxes.
Usap-usap lang, sir.
Ganda pala ng court nyo dito eh.
Oo.
Pwede kayo
Oo.
Pwede ba?
maglaro, sir.
Oo.
Pwede
<laughs> Pwede bang
Pero,
pag-sabihan nyo kami.
makilaro sa inyo?
hanggang hindi nyo pa tinatanggap, mahal yung renta nyo.
Oo.
Yun na.
<laughs> Pag di pa naayos. Oo.
Naunahan nyo lang kami, sir. <laughs> Basta Basta may free autograph kayo, libre yun.
<laughs> Kailangan ma-process muna. <laughs> Ilan po ang homeowners natin dito?
100 plus 120.
120. Good size community, ano?
Yes, very, very close, very family oriented.
Yes.
Pero ang lot sila 200.
So, ano siya?
200 square. Ang minimum. Minimum na.
Ang minimum. So, not bad. Tapos, ganda ng location. Gitna.
Cemetery yan.
Wala ako tayo pag hindi tahimik.
Umingay na mga
Mababait yung kapitbahay.
Mabait, mabait oh.
Oo.
Walang reklamo. Wala kami reklamo.
Sila rin, di nagrereklamo. Okay.
Pag ano sir, pag baka kailangan nyo ng amenities in the future o ano, sabihin niyo.
Ay, hindi, sige, sige. Usually naman, hindi rin kami masyado pumapasok kasi, siyempre, we respect your privacy.
Hindi.
Lalo na kaya.
Wag naman sana yung mga emergency.
Idea. Opo, hindi. Definitely, pag emergency, wala naman.
Lalo na ngayon, malapit na yung November 1, minsan, nakikita namin nagreklamo na
Yun. To some extent, hindi natin maiwasan. Pero may task force naman tayo na
Pero, for the last ano, sir, always ready dito po tayo namin.
Ito.
Hindi na pagka
ano kami sa... Actually, last year, may mga sinubukan tayong bagong
Mga tao, buildings na
kita mo naman hindi nakaayos. Latag ng ano doon, ng mga adjustment na
Talagang masikip na talaga. <laughs> Masikip.
yun lang talaga.
Hindi na, hindi. Lahat na
Actually, isang lane, mawawala talaga pag sila maiiwasan. Yung mga galing probinsya.
Dito naman, yung mga homeowners dito, nandito ngayon si Dante na dito rin nakatira si Dr. Villanueva, dito sa Dole, sa NLI.
Oo.
Maayos, maayos.
Saka, swerte yung unang ano, mga mataas na ang value ng lupa.
Tsaka mayor, hindi
Tama, hindi binabaha. Lahat naman ng site na ito hindi binabaha.
Kasi
Oo.
Ayan mga kabag na Pasig again po. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay live po tayo dito sa OplanKaayusan na sinasagawa po dito sa may Victoria Place, Barangay Caniogan. Sa kasalukuyan pong kausap ni Mayor Vico Sotto ang ilan po sa mga residente dito sa Victoria Place para idinig yung mga concern po nila.
Mga Makati.
Dinadaanan po nila ay alternative na daanan. Kasi empleyado din nila na nagtatrabaho sa ganito sa labas. So, sila naman mga lahat ng issue ng empleyado. Napaka lang naman
Oh, pwede naman iwasan. Oo. Tama, doon tayo sa mas simple.
Empleyado naman nila,
Sige, tingnan natin kung ano. Promise lang, kung ano makuha. Pwede na. Sige, try namin mag-ano. Para
Sir, maraming
baka kulang ka lang ng
Kawawa naman
Pero tama yun, sinabi mo sa mas simpleng solusyon kaysa forever na nagkaka
kapitbahay ng mga
kasi maliit na bagay eh.
Opo.
Magko-cause ng stress eh.
Yun na nga, yun ang keyword stress.
Okay.
Nagkakagulo. Kasi natin tumulong sa amin.
Logical right away. Papasok ka pa. Sige, sige. Try namin tumulong. Pero dapat panalo lahat, di ba?
Oh, yes.
Baka kailangan ng
Medyo kailangan. Medyo
kailangan ng konting ano. Sige, mag-try natin.
Tapos ano, kakausapin niyo siya. Santa Lucia.
Try. Oo.
Parang may
Mag-reach out tayo.
Malaking bagay
Yung Manila Water na problema, dahil naka-apply na lang.
Hindi. Kailangan, sir, kasi ma-accept nila yung donation for Manila Water to come in kasi hindi sila makakapag-allot ng budget ng Manila Water.
Yeah.
Okay.
Private kasi siya eh. Kailangan nila ng permission ng developer. Yun talaga yung ano dun.
Or
Pag na-donate sila na, wala na problema.
pag na-donate, pwede na hong mag-allocate ng budget ng Manila Water
Wala na problema.
Correct. Yes.
kasi public na eh. Pero ngayon po, hindi tali ang kamay ng Manila Water.
Private. Pareho ng ano, pareho ng sa Samar. Same issue. Same issue talaga.
Private pa yung road. So, hindi sila makakapag.
Same issue.
Pero residential area ba?
Yes.
Opo,
Pero times 3, times 4.
Ang water 9,000 ako dito.
Ano lang ho ito, same issue sa ibang subdivision dito. Kailangan nila ng permit. Same lang talaga. Buti nga kayo, wala pa naman sa yung sa iba,
Parang yung building natin parang nasa commercial area.
parang na lang. Yun ang issue. Ang problema namatay yung ibang natin.
But in the meantime,
Ito, walang wala nang bantay sa
Wala din
Ano yung
kailangan tayo muna.
Akin kasi, it's going to be easier to, ano, taxpayers' money po sa amin.
Yeah, tawagan na lang namin na.
Ang ginagastos naman namin sila, taxpayers' money. So may pondo naman pang ayos nito. But kung hindi siya public, hindi namin maayos. Oo. Pero kung public na, we can use yung taxes. Lahat na. Oo.
Willing to pay ang homeowner. Willing to pay the taxes yearly.
Pero kung bumibili kayo,
Kasi we're worried baka kasi may mga
ang next step is to have a MOA with the city na kayo yung in charge ng lahat. Pareho lang po yung sa issue sa Valle. Pero ang Valle po na na.
Donated lahat ng value.
Except for one, pero nag-donate na sa inyo, di ba?
Inaayos na ngayon.
Inaayos na ngayon, oo. Yun din ang fear nila.
Even the corner.
And there's a Supreme Court case po. May lawyer sa mga dito. There's a Supreme Court case po about the identity. And the MOA, ito wala tayong water.
May camera ba tayo? Okay, get ready po. 1, 2, 3.